例えばその TV のコメンテーターをしたりとか、コメンテーターをしてたりとか、いろんなとこで話をしたりとか。
Commentator.
Oo, parang TV commentator po, tapos sa ibang
うん。
Ah.
mga event din po, nag-a-announce din po.
So host siya sa Japan, si wifey.
Nag-host desk. Host desk ba?
Host parang
Nihon de.
ホースって何？
kay Ray Ray.
Host, ano, commentator, boss.
Host.
うんうん。
Ah, commentator tag sa kanila. Pag kami, host.
Commentator. Yung ganon.
Commentator.
Atashi tachi mitai.
Mike. Host. <laughs> Commentator.
Ano ka ba ni Jack?
Oo. Pero Jackie Wu also is a singer, di ba? Kumakanta rin siya.
ジャギーさんもシンガーですよね。
Power my
Eh,
power my
may single ka bang nilabas noon? Meron kang recording?
Hindi ako
Recording 出したんですか？
ああ、
Meron daw po.
Oh.
Mamaya pa, kulitin natin ulit doon sa mga nakanta niya noon.
Sige. Yes. Marami po tayong itatanong kay Mr. Jackie Wu. But for the meantime, mag-break po muna kami and we will be right back.
Jackie Wu. Break muna tayo for some more commercials.
休憩です。
うん。
ちょっとブレイク。
Ayan, saglit lang.
Saglit lang yan.
Nagkasundo kami.
With the results that we have seen 2 years into this administration, we can claim that despite challenges, we are steadily progressing towards our targets in the medium term.
Sa ika-28 ng Hulyo, sabay-sabay nating pakinggan ang ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Ihatid namin sa inyo ang bawat detalye ng magiging pag-uulat ng ating Pangulo sa bayan.
Mag-uulat ang Abante Radyo mula sa pagdating ng Pangulo sa Batasang Pambansa hanggang sa pagtatapos ng kanyang ilalahad na programa.
Makakasama rin natin ang magigiting na tagapagbalita mula Luzon, Visayas at Mindanao.
Bibigyan daan natin ang ulat at reaksyon ng mga Pilipino sa The Hague, Netherlands. Kasama ang ating si Rocky Ignacio.
Habang aalamin natin kung ano nga ba ang gustong pagbabago ng masa ngayong SONA.
Samahan sina Rey Langit, Ely Saludar, Ronnie Ramos at Aimee Sebastian. July 28, alas 2 ng hapon para sa State of the Nation Address 2025. Bantay ng Bayan. Bantay ng Bayan. Kampi sa Katotohanan. A special coverage ng DWAR 1494 Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Meron tayong extradition.
And we are back. <laughs> At pinag-usapan po namin kanina during break, yung nagawang single or recording ni Jackie Wu.
Yeah. Jackie noon.
Kaya lang na nakalimutan niya na. Pero merong isang kanta na very memorable sa kanya.
Malapit na malapit sa puso niya.
Yun yung Habang May Buhay.
Kayang-kaya. Oo.
At kanina nga kumakanta siya. Pasample lang natin. Pwede bang sample?
Pasample ulit. Tapos tanungin namin kung ba't gustong-gusto niya yung kanta na
な
Sample
yun.
んかちょっと忘れちゃったけど、ちょっとだけ忘れちゃったけどい い
Short lang. Oo.
Konti lang daw pero nakalimutan daw po niya.
なんだっけ。
Pero itatry daw po.
Ah, sige.
Habang may buhay, habang may buhay, hanggang ang dugo ko may dumadaloy, sa'yo lamang iaalay, habang may buhay, habang may buhay, sa'yo ibibigay.
Kumay dumadaloy sa'yo lamang habang may ibig. Oh! Ang galing ba Jackie Wu?
Pwede mo do it, Jackie.
Do it!
Do it!
Yes!
Do it!
Correct.
Yes!
Si Ray Pumaloy magaling din kumanta.
Yes!
Ah, Ray さん も歌うまい
Hindi, maganda lang ako.
Mas magaling kumanta ni Ray.
Raise, please.
Rey Pumaloy is a singer.
Sample daw po.
Sample.
No, no.
Sample, sample.
Hindi, hindi, hindi. Huwag kang umarte.
Habang may buhay,
Okay, do it.
Oh. Habang may buhay, hanggang ang
habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy
Dumadaloy.
dumadaloy sa'yo ialay
sa'yo lamang ialay, habang may buhay,
buhay,
habang may buhay, sa'yo ibibigay.
sa'yo ibibigay.
Mas magaling kumanta sa akin si Jack.
Oo nga.
ジャッキさんの方がmagaling だ
Tanong,
Yeah, no, no, no.
って。
bakit niya favorite yung song na yun?
なんで今の歌を好きですかって。
いや、もう、一番最初の頃のシューティングの時にその歌を聴いたら、意味はわかんないけど、すごい涙が出てきた。
Ah, yung first time daw po niya narinig yung kanta na yun, hindi naman daw po niya naiintindihan yung meaning, pero naiyak daw po siya.
うーん。
Ah, okay.
O kasi parang Japanese yung Yung tono niya, yung music.
Tsaka medyo malungkot talaga yung kanta.
チューンがなんか日本のチューンみたいなんだって。あと本当は寂しいんだって、その歌は意味。
ああ、Buhay, di ba? ああ、
Like, buhay, buhay.
Live, oh, habang nabuhay.
life, di ba? うん。
Yes, buhay.
Yun.
うん。
Ikaw ba ang favorite Japanese song mo?
First rub.
Wow.
Paano? <laughs>
Unang hold, <laughs> unang nakaw. First rub.
うん。
Ano ba yun?
Mm.
Hindi ko na masyado matandaan.
Dali na.
Tingnan ko yung lyrics.
Ah, sige. Ako siguro ano.
Sa igo no ina. Yun.
Okay pa. Ichiban daiji na mono ga.
ああ、Favorite, di ba? Dito.
Oo.
Dito, ayaw ko may version dito noon.
あ
Hindi, kung favorite niyo daw pa dito.
Oo, Tagalog. Ikaw pa rin, oo.
Ah, yeah. Ikaw pa rin.
Oo.
May Tagalog version yun.
Tagalog version mo aron dati.
あ、ああ、talaga.
Mm.
うん。
Yung first love naman, you will always be number one, it's you mo.
すごいね、ファル セット。
Ayan, yun lang.
Ay, falsetto daw ka.
Galing, galing na falsetto.
Eh, jipit na jipit daw ang boses mo.
Galing.
Oo.
Jipit queen ka daw.
Oh, galing.
Jipit. Oh, Jipit. <laughs>
Jipit boses. <laughs> Ah,
Pero Jackie, kapag nandito ka sa Pilipinas, gaano ka katagal nag-stay?
nag-stay.
フィリピンにいるときに、どのぐらいフィリピンいるんですか？
本当はずっといたいんだけど、やっぱ日本でも仕事があるから、シューティングの時とか、でも1ヶ月に1回、isang buwan, isang beses babalik ta dito. Kasi I like it.
Ayun.
言ってた。
Oo, galing.
うん。
So ibig sabihin, kahit wala kang project, bumabalik ka talaga
Project, bumupunta ka pa din.
ん
dito.
Project なくてもフィリピンに来るんです。
Pasyal-pasyal.
Yes, yes, siyempre. Isang buwan, isang beses balik.
Nung first time nakapunta dito yung wife mo, anong reaction niya?
Y が一番初めてにフィリピン来たときに、wife はどう、コメントはどうですか、フィリピン。
いや、すごくね、もう、すごくインターナショナルなとこだって言ってたし、彼女はすごくワインが好きなのね。だからいつも一緒にワインを飲んで、いろんなとこでデートしてた。
Oo, nagustuhan naman daw po dito ni wife kasi parang open country daw po.
Mm.
So, mahilig din daw po kasi uminom ng wine. So, kahit saan daw po niya sila pupunta is umiinom daw po ng wine.
うん。
Oh, okay.
Okay.
At least, no.
Bongga.
Oo. Tsaka, nagulat ba ang wife mo na sikat ka rin sa Pilipinas? Marami kang mga, marami nakakilala sa'yo, lalo sa industriya.
Nakakilala sa ito. Lalo na siguro ngayon dahil dun sa Pulang Araw.
Wife はびっくりしたんですかって。だって、フィリピンで有名ですよね、ジャッキーさんは。
うん。
って。もっと有名になったんじゃないですかって、Pulang Arawの時。
あ、そうだね。だから、でも、うん、すごく喜んでる。
Sobrang na-enjoy daw po ni wife po na siya po eh sikat dito <laughs> sa Pilipinas.
Pero si Maria, di ba nakatrabaho niya rin si ano, Maria Ozawa?
Oh.
Maria Ozawa mo, ano, Pulang Araw de wife ですよね っ
Asawa niya sa ano, yung Pulang Araw.
Yes, yes, yes.
て。
うん。奥さん役ね。うん。
Oo po.
あ、 Japanese。
Tumatawa tayo.
あの、
Hindi, naalala ko si Maria Ozawa na she's also Japanese and then nag-stay siya dito ng matagal.
<laughs> Oo. Oo.
Nung gumawa na siya ng pelikula dito, nandito na siya, hindi na siya umalis.
Oo. Pero ngayon wala na yata siya.
Ha?
Wala na uli siya dito sa Pilipinas, sa Japan ulit.
マリア・オサワさんはピリピンで初めての映画作った時に、もうずっとピリピンにいたんだって。
Maria Ozawa.
今はどこにいるんですかね、あの子。
知らない。
Hindi, wala daw po
Hindi
Ah, hindi.
siyang idea.
niya alam. Pero alam ko kasi nagtagal siya dito, di ba nagkaroon siya ng jowa dito?
Oo, di ba nagkaroon nga siya ng jowa dito? Si Chef.
Oo, si
Pilipin na nga,
O
Chef.
もうずっとピリピンですね、あの子は。
si Sarah.
うん、知らない。
Hindi daw po masyado niya alam.
Hindi
Ayan. Anyways, ako, at tanong ko na lang, ano ang mga natatandaan niya kay Lovi Poe, Bela Padilla, and Jennylyn Mercado?
Jenny Lynn.
Yung sa tatlo na.
うん。
Labi po at Jennylyn Mercado to
うん。
Bela Padilla.
Bela Padilla 何が覚えてるんですか？
ベラ・パティリアはすごくね、自然な人だった。
ごめんなさい、si Sente.
ナチュラル。
Si Miss Bela Padilla daw po is very natural.
ジェネリ・マルカードはすごくセクシーで、ハートがある人だった。
Si Miss Jenny Lee naman po is mabait, sexy, at saka may puso daw po.
うんうんうん。ロビー・ポーはすごく、なんていうのかな、エキサイティングな人。
Si Lovi po medyo exciting daw po masyado si Miss Lovi po.
うん。
Ano ibig sabihin exciting?
どの感じ exciting です。
Ano exciting? Yung,
例えば。
シューティングの時すごく high blood で、
ah, okay.
Ah, oo, oo,
Yung talagang
Yes, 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 yes.
oo.
hyper, hyper.
うん。
Hyper siya.
Yeah.
Robin Padilla.
Yeah, very nice. Siya, gentleman tsaka bad guy and action maganda, sobra, professional.
The fresh.
だと、うん。
Ayun na.
Yun. Naku, maraming maraming salamat, Jackie, for your time.
Oo, thank you very much.
Baka meron kang gusto.
もう俺、女の子、女性のこととかもう聞かなくても平気か？
Oh, wala na daw po kayo takda tungkol sa babae.
Ah,
<laughs>
大丈 夫か？
sa gusto niya pa ba?
うん。
Babae, gusto mo?
O, nagka-girlfriend ka ba ng artista?
Si Why?
Girlfriend itan desu ka? Actress.
Tanong.
Isa pa, isa pa, ano?
Isa pa daw po.
Hindi, tanong lang, nagka-girlfriend ba siya ng artista dito sa Pilipinas?
Mae, Filipino actress, girlfriend itan desu ka って。
うん。うん。売りな子。
Uwi na daw po.
Ah!
<laughs> Oh, may nakrasan ba siya artista?
誰かタイプ、好みの actress いたんですかって。
いや、でもみんなすごいセクシーだし、それはね、もう日本の人たちはみんな、フィリピンの女優の人たちはセクシーで綺麗だってみんな言ってるよ。
Magaganda daw po kasi maraming sexy din daw po dito. Kahit naman daw po sa Japan yung mga ano, sobrang ang gaganda daw po ng mga actress dito.
Oo, natatandaan ko talaga parang walang na-link sa kanya ever.
Sexy.
Oo nga, hindi.
Sa totoo lang.
ないですね、あまり、リンクなった actress、あまりない ですね、ジャッキー・ウーさん に。
Parang wala akong natandaan. Noong time na yun.
リンクであまり、
ないよ。
Na-link na.
噂なかったんですね。
ああ、だから、だってアコはもうワイフしか好きじゃないから。
Siya daw po kasi wife lang daw po, nakapokus daw po siya sa
Wow, bongga naman!
Wow! <laughs>
<laughs> Thank you, Jackie.
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat.
Oo, paano naman?
Domo,
うん。
Oo, baka may gusto pang i-promote pa, ano na lang sa mga
domo.
なんかpromote
fans.
Message.
するん です。
Message lang sa mga
今すごく、ウォーラっていう映画、ウォーラっていう映画がすごく僕の中では一番 excite してる。
Meron daw, yung pong Warla na ginawa niya po taping ngayon, maganda daw po, excited daw po siya na may palabas na daw po ito.
うん。
Ayun.
Alright. Maraming maraming salamat.
So, aabangan namin yon yung Warla. And again, maraming maraming salamat,
Thank
Thank you,
Jackie.
you, thank you,
salamat po.
At sana ay nag-enjoy ka sa pakipagkwentuhan sa amin ni Rey Pumaloy.
Jackie.
At syempre, bagay tayo, do it.
Thank you, salamat.
Do it pagkanta.
Okay. <laughs> Next time.
<laughs>
<laughs>
Sana bumalik siya dito at marami tayong mapag-usapan.
Oo. Tapos, kanta-kanta ulit dito.
いつか また来てくださいねって。
うん、okay.
Oo.
Siyempre, siyempre.
Kanta-kanta, ha?
また。
Thank you, thank you.
Thank you very
Domo,
Thank you very much.
much. Thank you, man.
domo.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Ayun. At yes.
Ay.
At yan po si Mr. Jackie Wu, isang Japanese actor na talaga namang producer, singer,
Japanese actor, producer, singer. Sabi nga namin, dugong Hapon, pero pusong Pinoy.
pusong Pinoy.
Ang kulang na lang talaga sa kanya ay magsalita talaga ng Tagalog na Tagalog na straight. Ayun.
Pero meron siyang mga Tagalog words na alam.
Oo, nakakatuwa siya. Ano ang mga alam mong Tagalog ulit? Last na lang, Tagalog.
Sample, 何が Tagalog, 知って るTagalog, 知ってる Tagalog。
Huwag bastos ah.
Mahal kita.
Ah, mahal kita.
Mahal kita.
Mahal kita.
Isang buo. Mahaba isang buo.
ちょっと、長く。
Meron ba?
Meron.
長くmahal kitaしか わかんない。
Ah, mahal kita lang.
あ
Ah, mahal kita. Ayan.
Yeah.
Okay.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you very much.
And good luck to your career.
Ako din, thank you very much.
Thank you.
Maraming maraming salamat, Jack.
Thank you.
Thank you.
Ayan na.
Ayon. And meron pa ba tayo pag-uusapan pa?
May time pa ba kami?
May time pa? Wala na.
Ay, wala na rin.
Ayun, maraming maraming salamat po sa inyo po nga pagsama sa amin at for the first time, ulit, ay hindi, first time na nagkaroon tayo ng, oh, pero ito pa talagang mahaba, tsaka international actor pa.
Hindi, nagkaroon na tayo ng guest doon. Oo. Correct. Dati din, galing din ng Japan. Pero former lalaki na naging babae. Oo.
<laughs> Yes.
<laughs> Ngayon, talaga international naman.
Again, mag-celebrate po kami ng aming, paulit-ulit talaga, ng aming anniversary this Sunday.
Kaya i-remind namin kayo
Kaya kailangan i-remind namin. Kaya samahan niyo po kami sa Sunday, pero Tuesday po mapapanood yan. Dahil wala po kaming, possible na wala po kaming airing on Monday to give way for the SONA.
ng Monday because Sona. Okay.
Yes, ako po the one, the only Ray Fresh Pumari na palagi po tinatanong left and right, back and front, top to bottom, artista ka ba? Hindi po. Maganda lang po ako.
At ako naman ang nag-iisang Dondon Sermino na bonggang-bonggang nakipag-duet kay Jackie Wu ngayong araw na to. At sana ay masundan pa ang aming pagduduet. At ito ang Talpakan ng Chika, AE, Mini.
AE, Minin, bye.
Maraming maraming salamat. Thank you very much, Jackie.
Thank you, thank you.
Aabangan, aasahan at aaliwin. Aabante na ang mga chika mula umaga, tanghali at gabi. Walang inaatrasan at hindi dapat isantabi. Ito ang tandem na aariba, aalog sa mundo ng showbiz. Walang lusot ang mga chika at walang magmimintis. Rey Pumaloy at Dondon Sermino sa talpakan, upakan at kantsawan ng mga chikang aaminin. Dito yan sa DWAR Abante Radyo.
Narito na ang programang makikinig sa mga hinaing ng taong bayan, magbibigay ng solusyon sa suliraning medikal ng mga mamamayan at maghahandog ng serbisyong tapat para sa lahat. Tapat para sa lahat. Ito ang Ako Bicol, Ako Bicol at ang Publiko. Publiko. Serbisyo ko. Serbisyo ko. Mga problemang dinaranas ng mga kababayang nasa laylayan ng lipunan, aming tututukan. Mga hinaing at pangarap para sa mas maayos na kalusugan, aming tutugunan. Ang Ako Bicol at ang Publiko, Serbisyo Ko, ang katuwang ninyo sa bawat hakbang para sa mas maliwanag at mas malusog na kinabukasan. Ito ang Ako Bicol at ang Publiko, Serbisyo Ko. Narito ang mga kaagapay ng mamamayan, Alvin Martinez at Paulo Espiritu.
Sa pagpasok ng tag-ulan, gawing prioridad ang kaligtasan ng lahat sa kalsada para iwas aksidente. Ano-ano ang mga dapat gawin kapag nagmamaneho sa gitna ng malakas na ulan? Bawasan ang speed at panatilihin ang tamang distansya sa iba pang sasakyan. Tandaan, nagiging madulas ang kalsada kapag umuulan. Buksan ang headlights ng sasakyan para makita ang mga daan.
Iwasan na rin dumaan sa mataas na tubig baha dahil sa panganib na maaring idulot nito at posibleng masira pa ang sasakyan. Pero hindi lamang ang nagmamaneho ang dapat mag-ingat. Sa mga naglalakad, iwasan ang lumusong sa baha dahil sa panganib na mahulog ka sa kanal o drainage.
Kaya busina muna tayo sa laban sa mga panganib sa kalsada na dala ng pag-ulan.
Tiyakin rin na palaging nasa maayos na kondisyon ang mga sasakyan para iwas aksidente. Ako si Jerry Esplana.
At ako naman si Jerry Codiñera.
Sport Talakan!
Sport Talakan! Abante ang best.
Balita, entertainment, sports to!
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Abante ang best! Una sa balita, entertainment, sports to.
With the results that we have seen 2 years into this administration, we can claim that despite challenges, we are steadily progressing towards our targets in the medium term.
Sa ika-28 ng Hulyo, sabay-sabay nating pakinggan ang ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Ihatid namin sa inyo ang bawat detalye ng magiging pag-uulat ng ating Pangulo sa bayan.
Mag-uulat ang Abante Radyo mula sa pagdating ng Pangulo sa Batasang Pambansa hanggang sa pagtatapos ng kanyang ilalahad na programa.
Makakasama rin natin ang magigiting na tagapagbalita mula Luzon.